Hello mga kahabi! Ayan, maghuhugas nga pala ako ng saluyot, isang katerbang saluyot. Ayan, nahimay na namin yung pinakyaw naming saluyot kanina sa supermarket. Kaya ayan, for the hugas na tayo ngayon guys. Ayan, pupunuin ko ng tubig itong aking plangganang puti para lumutang kung ano man yung dapat lumutang dyan at para mahiwalay na rin sa saluyot. Mas maganda kasing hugasan muna yung saluyot bago ilagay sa freezer. So ilalagay namin yan sa freezer para tumagal ang buhay ng saluyot na ito. So ayan guys, aking hinuhugasang mabuti para maalis yung mga dapat maalis. Alam nyo na yun guys, huwag nyo nang itanong kung ano nga ba yung dapat maalis na yan. Syempre dumi. At ayan, pagkatapos nating mahugasan or maluglog ng konti sa tubig, ilagay muna natin dito sa salaan para tumiktik yung tubig at then huhugasan na lang uli natin yan. Pero bago yan, hugasan muna natin lahat sa unang hugas. Ganyan lang guys, para mas maganda nga naman na ilagay natin sa freezer ay malinis na siya. So ayan, ibuhos na natin yan at hugasan na ulit natin mabuti. Alam nyo ba, halos isang kilo na yung nabili namin. So sa Philippine money is 360 pesos, almost 1 kilo. At ayan na nga, nahugasan na natin siya. At sinasala ko pa muna siya. O ayan guys, tingnan nyo naman. Ang dumi-dumi kaya dapat hugasang mabuti yan, diba? Ganyan lang naman guys maghugas. Alam nyo ba dito sa Kuwait, first time ko makakaulam ng saluyot dito kasi first time ko nakakita ng saluyot dito. Kaya naman, ang dami-daming inano namin, kinuha. Ayan, sige. For the hugas nga tayo today's video. Nakakatuwa lang, no? Napakaraming saluyot. Pero alam nyo, napakasustansya niyan guys. Ang sarap niyan, lalo na yung paksiw na saluyot. Tawagin sa amin paksiw na saluyot. Sobrang sarap. At ayan nga, hinugasan ko na siya ng pangalawang hugas. And then ngayon, ilalagay ko na siya sa plastic. Hiwa-hiwalay ko na siya sa plastic para bawat luto, isang plastic lang kukunin. Kasi mahirap yan pag nagyelo, malulusak kapag ibababad mo pa. So ayan, bawat luto, isang plastic na lang. Ganyan. So ayan, pinag-separate-separate ko na siya. So tinantya-tantya ko na lang kung gaano karami. So total tatlo lang naman kaming mag-uulam yan. Kaya yan, konti-konti na lang siya. At bibigyan din namin yung tagaluto namin at saka yung maneho. Kasi kumakain daw sila ng ganyan. So diba, kilala din nila yung saluyot. Pero sa Arabic ang tawag niya is molokhia. Alam ko English niya yan eh. Pero basta tawag nila dyan, molokhia. So ayan guys. Oh, malapit na nating malagay lahat sa plastic. Kaya konting tiis na lang guys. Hintay-hintay na lang kayo dyan guys. So sa lahat pala ng sumusuporta kay Habi Vlog, maraming maraming salamat po sa kanyang mga sender ng tala. God bless din po at maraming salamat. Sana pagpalain kayo ng Panginoon at more blessings sa inyo guys. So ayan.
At ayan nga, medyo naparami yung iba, kaya yan, babawasan natin kasi yung iba ko konti, yung iba marami. So ayan, bawasan natin yung iba dyan. Ayan na nga, kinuhan-kuhanan ko na siya. And then ayan, pagyari niyan guys ay pagbubuhulin ko na lang sila. <laughs> Hindi, ibubuhol ko sila as safe para sa mga dapat pumasok ay hindi na makapasok. Ganyan lang guys ang gagawin natin para meron tayong stock ng saluyot dito. Pang isang buwan na naming ulam yan.
Ayan guys, pang-stock na namin to. So, 5 plastic siya. Lalagay na lang namin sa freezer. Para pag kailangan namin, kukuha na lang kami. Ayan, hinati-hati ko na siya para isang plastic, isang lutuan. So, ito bibigay namin to sa aming tagaluto at sa maneho. Kasi kumakain din naman ang mga Indiano ng ganyan. So, para pag inutusan namin, mabilis silang susunod. So, ito yan. So, ito bukas lulutuin ko to ng paksiw. Ipapaksiw ko, ano yan, paksiw na saluyot. So, yun guys, stock tayo ng saluyot. So, thank you for watching. Sa mga hindi pa po naka-follow, please follow Happy Happy Vlog.